Ayan guys, na ang ilog. Ito ang Ngile River. Para naman maiba guys, kasi lagi kami sa dagat. Kaya eto guys, dito naman kami sa river ngayon. Ayan oh. Ang ganda. Ayan na ang aking mga apo. Nauna na. Mangunguha ako dito ng isdang panglagay ko sa aquarium. Ayan guys, maraming isda. Ay, kainit naman pala. Ayan oh, ang daming isda.
Bye!
Ah, ito na, ano, nangunguha ang aking mga apo. May suso din daw. Malinaw rin. Oh guys, oh. Ay, kalalim. Marami rin nagpupunta rito guys. Ayan oh. Hmm. Ayan guys. Oh. Oh, lalim. Ang dami naman tao dito guys. Ay, si Ratala nakalubog na. Mainit pa guys. Mamaya na ako maliligo. Sayang ang ang gluta.
Pinalitan pala ni mama daw niya ng ano, password.
Nagpi-prepare ng makakain.